Nahuli na ang dating officer in charge ng Procurement Services ng Department of Budget and Management na si Lloyd Christopher Lao. Si Lao ay sangkot sa maanumalyang pagbili ng medical supplies noong COVID nineteen pandemic. Sa bisa ng arrest warrant ng Sandiganbayan, inaresto si Lao ng C I D G sa Davao City kaninang umaga para ito sa kasong graft o katiwalian kaugnay ng iligal na paglipat sa forty-one billion pesos na pondo ng D O H papunta sa P S D B M noong twenty twenty. Bagamat pinayagan siyang magpiyansa ng siyam na pung libong piso, naliliitan daw rito si dating Senator Richard Gordon na isa sa mga nag-imbestiga noon sa issue. Giit ni Gordon, barya lang daw yan kumpara sa bilyong-bilyong pisong ninakaw sa sambayanang Pilipino. Hindi rin daw siya pabor sa kasong graft na isinampa kay Lao. Mas mainam daw kung ginawa itong plunder para walang piyansa. Umaasa naman si Senator Risa Hontiveros na ituturo ni Lao ang mga nasa likod ng kontrobersya.
Time to face the music, Attorney Lao. Oras na para harapin mo ang mga kaso laban sa'yo. Aminin na rin sana kung sino nga ba ang mga big boss na may pakana at nakinabang sa korupsyon sa bilyong-bilyong COVID nineteen funds.